Okay, si pipino natin, ayan itsura. Naka-selection harvest tayo kahapon. Pero may malalaki na naman akong nakita. <laughs> Mga ilang piraso lang yung napitas natin kahapon dito. Yan na, si cucumber. No? Ang mixing natin dito ay urea saka triple 14 para lumago pa kasi konti pa, hindi pa ganong malago. Nasa 36 o 37 days na to. Kasi naka first pick na tayo. Yan, kasi may meron na naman, oh. Malalaki na naman, napakabilis. Mga part na ibaba pa lang yung napipitasan natin. No? Kapag ka puro ganyan yung bulaklak at walang lumalabas na bunga na katulad nito. Ano ba yun? Ayan pala. Pwede kayo magpuro ng triple 14 o maghalo ng urea. 50-50, 1:1, ganon. <laughs> Isang lata, isang lata rin na triple 14 para lumabas yung mga bunga. Kasi ang daming nagtatanong bakit daw yung pipino ay walang lumabas na female. Ano? Oo, sa atin ay madami. Halos lahat ng sanga ay may bunga. Kahit dito sa taas. Ayan. Variety natin Mega C. Ang nirereklamo nila yung Legacy. <laughs> Ayun, kumbaga. Ayan, medyo pag dito sa baba nag-yellow na. Pero na ampat naman natin, natigilan naman natin. Ayan, meron pa palang malaki dito. Hindi natin napansin to. Dito sa tayo sa ilalim titingin, madaming bunga yan. Ayun yung update natin dito sa ating cucumber. Presyo, medyo bagsak ang presyo guys. Nasa 20 to 15 pesos. Ayan, ito yung pipitasin natin baka sa makalawa. Pero baka makaroon tayo ng selection bukas. Kasi mag-oversize na iba. Ayan o. Sa part sa taas wala pa tayong napipitas. Puro nasa lupa pa lang. Kasi ganito pa lang yung bunga sa baba, sa taas.
May malalaki na talaga. Ayun oh. Hindi natin nakita kahapon. <laughs> Ay nako. Kahapon lang ang bilis ano. Kasi ang ginawa nating pag-abono dito ay every 4 days yung gap. Para mabilis yung paglobo ng bunga, mabuhay lahat ng mga maliliit na bungang ganyan. Para konti lang yung malagas. Pag ganyan kasi kalago na guys, mas marami ng nutrients ang kailangan yan. Kasi kung weekly yung pakain mo, maaari ngang hindi maglabas o maglagas yung bunga, ano? No, yan yung mga tips natin sa pipino. Tapos ang in-spray natin dito ay yung top 1 para dun sa mga leaf miner, uod. Matindi uod. Dala-dalawa na yung lumalabas dito. Ayan. Bawat sanga may bunga. Ewan ko dun sa iba bakit ganon. Baka yung pag-abono guys. Dapat mag 4 days yung gap. Kasi kung 10 days o weekly yung pag-abono mo, maaring madelay yung pagbunga o maaring hindi niya mabuhay yung mga maliliit na bunga na ganyan. Iba kasi sabi na nagyayelo yung mga bungang lumalabas. Mga katulad nito, hindi nagtutuloy. Ha? Sa atin okay naman ano. Sikreto lang ay sa abono. Kasi pag gantong malago, talagang binibigyan natin ng sapat. Kasi pag nagkulang yan, maaring i-deny niya yung mga bunga. O maaari ring sa insekto. <laughs> Ay nako. Kahit na medyo mababa presyo, okay naman kasi pipino yan. Every 2 days. 1 day gap lang. Talagang magbibigay at magbibigay ng bunga yan. Makakakuha tayo ng mga bunga. Yan, sa ilalim, madami tayo sa ilalim. Hindi makita yan. No? No, tip lang natin, pag ganito kalago, kailangan mas marami ng nutrients sa maibigay natin para magbunga na magbunga si pipino. Kasi ang pipino, madali lang ang buhay. Ayan, mga kapag ka nasuportahan sa pagkain, nutrients, ay talaga mabubuhay niya yung mga ganyan, ano? Magtutuloy at magtutuloy yan.
Yan yung itsura. Ginagawa natin, nagtanim tayo ng string beans, sitaw dito. Wala nang land preparation. <laughs> Ito yung dating pipino. Ayun naman yung sitaw. Ito yung talong natin. Ayan, pero mayroon tayong nilagay na talong para hindi sayang yung panahon. Habang tumataas yung sitaw, tumataas na rin yung talong. Kasi ang sitaw medyo madali lang din ang buhay, hindi katulad ng talong. Ay, no, no? Yan yung sitaw natin na konti. Ito naman yung talong natin. Naka first harvest na rin tayo. Naka-harvest na rin tayo kahapon dito. Pero dahil pa rin bunga. Nagpakain tayo kanina. Dalawang triple 14. Saka isang urea pinakain natin. Hindi na natin na ipakita, no? Yan yung bunga ni talong. Pag ganyan, di mo makikita ang bunga. <laughs> Nasa ibaba lahat. Ayan. Ay, nako. 4 days din yung pag-abono natin para mabilis yung paglaki. Kasi baka hindi natin kayanin yung paglaki ng mga bunga. Hindi dati abutin kapag nagkulang din sa nutrients. Marami nagsasabi sa akin na grabe daw mag-abono. Eh kung ganyan naman ang bunga, sulit naman. Baka makaseleksyon na nga. <laughs> Kapipitas lang kahapon, dami niya, no? Halos ganyan lahat ni talong, no? Mga ganun lang guys, update lang natin yung pipino natin, tapos pasilip natin konti itong talongan natin para isang video na lang. Yan. Pinakain natin kanina dito triple 14 saka urea, no? Ganyan yung madahon. Thank you.